So last time sa vid, diba, doon tayo nag-cut nung nag-flex si Leon Shao ng isang sobrang wild na atake. Ginamit niya yung pangalawang form ng Lightning Style, yung Heavenly Lightning Transformation Technique, para sapulin si Master Yu. At shit! Sa banat niyang yun SPZ lang na nasampal ng ating bida si Master Yu sa pagmumukha. Ayun, out of this world ang lolo mo. Ang lolo mo, nag-fly away habang naglulava ng dugo. Tapos, kumalat pa sa buong paligid, yung ton-toneladang mga nagwawalang kidlat, kaya shocked ang buong universe. Kasi naman, sobrang OP ng power, parang cheat code. Shit, beshi, di makapaniwala. Kahit si Z, medyo kinabahan din sa mga stray na kidlat na dumadampi-dampi sa kanya, kasi parang unti-unti siyang nakakademic. Si Master Yu naman, swerte niya, naka-eskapo after makapagtago siya sa void of space bago pa siya ma-one hit K.O. ng banat ni Leon Shao. Pero kahit nakaligtas siya, kailangan niyang i-give up yung kalahati ng soul power niya. Kaya ayun, biglang nag-poof yung malaking chunk ng power niya. Sa side naman ng ating bida, asar talo siya sa nangyari kasi nasayang yung chance niyang i-finish si Master Yu sa atake na yun. Sabi pa sa utak ng ating bida, ang tindi daw talaga ng focus ni Master Yu. Kasi kahit may malakas na dragon aura na pumipigil sa soul power nila, naka-ninja moves pa rin siyang magtago sa void of space, werpa. Sa baba naman ng stage, laglag pa nga lahat ng elders sa nasaksihan nila, kasi na-confirm na talaga nila na si Leon Shao na talaga yung GOAT sa lahat ng kasali sa Merchant Alliance Tournament. Yung atake pa lang daw na yun ni Leon Shao, kayang i-delete lahat ng contestant sa isang iglap lang. Kaya kung itutuloy pa daw yung bakbakan, auto-win na daw ang ating bida. Siya na daw agad ang champion. Kahit yung mga spoiled brat na young master ng Merchant Alliance, tanggap na yung masakit na reality check. Kaya kahit masakit sa ego nila, tinanggap na lang nila na wala talaga silang panama sa lodi natin. So, balik tayo sa eksena sa taas, tumigil na yung Phoenix Through Fire sa pagliliyab kasi itinigil na ni Leon Shao yung pagre-refine. Agad namang na-spot on yun ni Demon Lord, kaya G na G agad. Di na niya pinalagpas yung opportunity at nagdesisyon siyang i-fast forward ulit yang pag-drain niya sa life force ng lahat ng tao sa Songyang City. Bukod pa dyan, binulungan din ni Demon Lord si Master Lee na i-back up si Master Yu, pero this time daw, bawal na bawal daw silang makipagsuntukan ng harapan kay Leon Shao. Mas chill daw kung hihintayin na lang nila na maging ready yung Armillary Sphere artifact, kasi sa tingin niya, siya na lang daw ang may key na tumalo sa bida natin. Agad namang game na game si Master Lee sa utos ni Demon Lord. Kaso, nung papunta na sana siya sa bakbakan, bigla siyang binulyawan ni Master Yu, sabi, wag daw siyang umepal.
Inexplain pa ni Master Yu kay Demon Lord na walang ibang pwedeng bumanat kay Leon Shao kundi siya lang. Kasi itong duel daw na to ang magde-determine kung magle-level up pa ba siya bilang isang mandirigma. Plus, promise na rin daw niya sa kanyang. Gets na gets niya na sa laban na to, isa lang sa kanila ni Leon Shao ang matitirang buhay. Kaya naman, kailangan niya tong solohin, no choice. Grabe, sa mga binitawang salita ni Master Yu, saglit na napa-freeze sina Demon Lord Shang at Master Leia, blanko ang isip sa next move. Si Leon Shao naman, parang low-key na impress pero may halong pang-aasar sa tapang ni Master Yu, sabay tanong kung ganun ba talaga siya ka-special na creature. Bumanat pa si Leon Shao, kung may game plan na ba raw si Master para sabayan siya. Like, alam naman daw nilang pareho na mga Martial Sovereign Realm expert lang ang kayang makipag-level sa lightning transformation niya. Sa mga tanong na yun ng Lodi natin, mabilis namang sumagot si Master, at mayabang niyang sinabi na kahit di raw siya nakakagamit ng siyam na Heavens China na, tulad ng mga Martial Sovereign Realm expert, di raw meaning noon e talo na siya sa duel, marami pa raw siyang alas na pwedeng itapat sa lightning transformation technique. At isa na raw yung astig na skill na exclusive lang daw sa monster race nila. Biglang nagseryoso yung mukha ni Leon Shao nang marinig yon, ramdam niyang hindi nagbibiro si Master sa mga banat niya. After ng trash talkan, G na si Leon Shao, sumugod agad gamit yung petmalu niyang Heavenly Lightning Transformation Technique. Pero shit, di in-expect ng lahat, biglang nag-transform si Master sa monster form niyang wolf-like. Sa taas, super shocked si Demon Lord Shang sa move ni Master Yu, parang di ma-process ng utak niya yung nakikita niya, for some reason. Ilang saglit pa, pagka-transform ni Master, G na G yang sinalubong yung atake ni Leon Shao, at doon sa nangyari, mind blown ang bida natin, di niya magets kung bakit parang wala lang yung atake niya. Mas lalo pang naging wild yung sumunod na scene. Kasi nagawa pa ni Master Yu na i-shatter yung Heavenly Lightning Transformation Technique ni Leon Shao. Nung nakita yon ng lahat, grabe yung kaba nila para sa Lodi natin, kaya naman, di nila napigilang mapa-shoutout. Tuloy-tuloy lang ang pagiging beast mode ni Master sa pag-atake, at sa point na to, halos wala na siyang pinagkaiba sa mga demonic beast na nasa pangsiyam na rank. Napaisip naman ng malala si Master Lee sa ginawa ni Master Yu, at tinanong kung anong trip niya at ginamit pa yung forbidden technique ng lahi nila. Sabi pa ni Master Lee, delix na raw ngayon ang life ni Master Yu, at kahit manalo pa siya kay Leon Shao, useless na rin daw kasi ang kapalit naman nun.
ay yung sarili niyang buhay. Chill lang na sinabi ni Demon Lord Shang na wala na silang magagawa sa naging desisyon ni Master kasi andiyan na yan. So no turning back na, ang tanging wish na lang nila ngayon ay ma-GG na si Leon Shao ASAP, dahil yun na lang daw yung way para may chance pang makasurvive si Master pagkatapos. Habang nagpapanik naman ang Monster Race, Jusko, suko na rin si Master Yu at ang buong barkada ng bida natin, kaya itong isang alagad niya, si Hawan, uminit na ang ulo, at biglang sumabak. Kaso, pag-apak pa lang niya sa labas ng kanilang defense shield, mula sa Tichang ang animal plate, sinalubong agad siya ng isang nakakalulang dragon aura. Ayun, ending, wali ang drama niya. Wala man lang nagawa, tumilapon lang siya pabalik. On the spot, binatukan agad ni Musan si Hawan kasi naman lalo lang daw niyang pinapalala yung sitwasyon sa mga pasikat niyang galaw. Hay nako! Sabi niya, wala na raw silang maitutulong sa ngayon, kaya ang best move daw ay mag-trust the process na lang sila sa ating bida, para di na sila maging pabigat pagets. Game naman agad si Vice Master L, kasi sobrang OP daw talaga nung Dragon Aura. Di raw nila yon basta-basta matatalo kung wala silang soul power na kasing lakas ng kay Leon Shaw. Si Vice President Queen naman, biglang nag-usisa kung may backup plan pa ba sila, kasi kailangan na raw nilang maghanda ng pangalawang plano, lalo na't mukhang palpak na yung diskarte ni Leon Shao. Pero sa tanong na yon ni Vice President Key, dead malang. Walang ni isang nakasagot, kaya bumasag na lang sa katahimikan si Elder Zhang at sinabing na mukhang ang tanging pag-asa na lang nila ay hintayin maubos ang energy ng Dragon Aura ni Xiang Zizi. At pag nangyari yun, sisiw na lang daw nilang tatalunin yung mga halimaw at yung Abidarm Will Artifact, kahit gaano pa yan ka-powerful. Pero sa sagot na yan ni Elder Zhang, napa-facepalm na lang si Vice Master Lu. Parang sinabi niya, di na raw pwedeng mag-standby lang sila at umasa sa sana all moments. Kasi kung ramdam daw nila ngayon yung Obidharma WHL artifact, mas lalo pa itong lumakas at bumilis kumpara kanina. Kaya parang binaliwala lang yung effort ni Leon Shaw kanina. Anyway, sa gitna ng lumalalang eksena, biglang sumingit si Chen Fang. Sabi niya, mukhang oras na para ilabas yung kanina pa niyang naiisip na plano, at kung sakaling gumana daw to, may chance na ilan sa kanila ay makaligtas. Pero pag nag-fail to, well, tanggapin na lang daw nilang GGWP na sila. Shocked ang mga lolo't lola sa narinig nila, pero kahit alam nilang alanganin yung plano ni Chen Feng, go pa rin sila sa idea niya, kaya tinanong na nila kung ano ba yung pasabog niyang plano. Nakuha naman agad ni Elder Zhou yung trip ng young master niya, pero kinakabahan din siya kung magiging madali yun. Kaya tinanong niya, "Boss, gaano ka kasigurado dyan, na gagana yan?" Umiling lang si Chen Feng. Inamin niyang wala talagang kasiguraduhan ang plano niya, as in. Lalo na't ito ang kauna-unahang beses na susubukan niya to.
Plus, kailangan pa raw nito ng sapat na time para i-pull off. At kung sakaling gumana man, sure daw siyang mga 5 tao lang sa kanila ang kayang makaeskapo sa lugar na to. Pagkasabi nun, kinuha na ni Chen Feng yung kanyang mega powerful na ika-9 na rank na Purple Serpent Artifact. Tapos sinabi niya na ito raw ang magiging ticket nila para makatakas. Dito sa Songyang City, nag-flex si Chen Fang na may G-skill daw siyang special traversal ability na talagang walang makakapigil, kahit pa yung solidong formation na binuo ng monster race para i-corner sila. Grabe! Na-stun si Vice President Case sa sinabi ni Chen Fang, pero chinek niya muna kung totoo bang kayang-kaya niyang mag-teleport ng mga tao palabas ng Songyang City. Bet, sagot agad ni Chen Feng, kasi mismong father niya raw ang nagsabi sa kanya kung gaano kalawak ang abot nito, at 100% sure siyang totoo yun. Sabi pa ni Chen Fang, galing din daw sa tatay niya yung info tungkol sa powers ng ika-9 na rank na Purple Serpent Artifact, kasi sa kanya mismo ito galing nung siya yung napiling next in line. Nako, di na iwasan ni Vice President Kuyi na ma-disappoint sa narinig niya kay Chen Feng. Kung father lang daw niya ang andito, solve na sana ang problema. Sumegunda naman ng mayabang si Elder Zhu, kasi sa isang pitik lang daw ng kanilang sect leader, tustado na agad yung mga bano sa monster race, es lang ng monster race. Pero teka, may pa-plot twist, biglang nag-humble mode si Vice President Case kay Chen Feng, nakiusap na isama yung anak niya sa mga aalis. Ayaw niya kasing matigok lang ang life nito. Dito, gulat na gulat si Kuen, di niya magets kung bakit iiwan niya ang tatay niya. Kaya sa una, nag-inarte pa siya at ayaw pumayag. Kaso, binanatan siya ng tatay niya na magiging palamuti lang siya kung mag-i-stay pa siya roon. Kaya no choice, wala na siyang nagawa. For the second time, nagmakaawa ulit si Vice President Case na bigyan ng isang slot si Kuan sa mga makakatakas, at nung nakita yun ng lahat, grabe, na speechless sila. Di nila inexpect na yung isang sobrang ma-pride na tao ay luluhod nang ganun-ganun lang, parang wala lang. Gina G namang umuo si Chen Fang sa hiling ni Vice President Case, at kinlaro pa niya na isasama naman daw talaga niya si Kuan kahit di na ito hilingin pa. Sa moment na yun, napaiyak na lang si Kuan. Kasi gets na niya na need niyang tanggapin na siya lang ang aalis, out of respect na rin sa ginawang pagpapakumbaba ng tatay niya. Habang nag-emote sila, biglang sumulpot yung epal na si Shudan at walang hiyang nag-request na isama rin siya kapalit ng kahit ano. Sabi pa ni Shudan, kahit daw wala siyang dalang datong ngayon, kaya niya raw magbayad ng kahit anong halaga pag nakalabas siya ng buhay sa lugar na to.
Asa, sabi agad ni Chen Feng. Ang palusot niya, limited lang daw yung slot sa artifact niya. Kaya, kailangan daw pag-isipang mabuti kung sino ang mga isasama. Nainis naman si Shudan sa sinabi sa kanya ni Chen Feng. Kaya pasigaw niyang kinuwestiyon kung sino naman daw sa kanila ang mas deserving na maligtas kaysa sa kanya. Sinagot naman siya agad ni Chen Fang, yung mga miyembro ng sect nila na andun, na 11 lahat. At dahil napunta na ang isang kuku, so, auto pasok na pala si Kuan, kaya 6 na lang yung natitirang slot. Biglang umeksena si Chen Shao, sabi isama rin daw si Shuluyan, edi boom, naging 5 na lang. Yung natira, 5 na lang, di na 6. Nabad trip tuloy si Chen Fang kasi feel niya na agawan siya ng moment ni Chen Shao. Kaya sinabihan niya si Koya na wag masyadong epal. Pero kebs lang si Chen Shao, parang walang narinig. Grabe, yung effort niyang mag-low-key para lang sa bebe niyang si Shuyan, para lang ma-secure yung spot niya sa mga maliligtas. Tapos wait, there's more. Promise pa ni Chen Shao na titigil na raw siya sa anumang beef nila ni Chen Feng. Di na raw siya kokontra at magiging chill na lang palagi. Kaya sana i-grant na, for today's video lang, ganun. Napawaw na lang ang mga taga-Sword Sect sa padrama ni Chen Shao, as in, shocked sila na. Keri niyang lunukin ang pride para lang sa isang girl. Pati si Elder Zhou, napaisip malala sa mga eksena. Kasi ang dating sa kanya, parang Gina G si Chen Shao na mag-self-destruct pag di nakasama si Shuluyan. Si Chen Feng naman, iba ang galawan ng isip, na gets niyang chance niya na to para mapaamo ang isa sa mga sakit sa ulo sa sect nila. Tsaka, in fairness, plano na rin naman daw niya talagang isama si Shuluyan sa mga isasakay niya sa artifact niya. Kaya panalo to para sa kanya, nakuha pa niya ang good side ni Chen Shao. At sa huli, geinaw na ni Chen Fang yung hirit ni Chen Shao, at super thankful naman yung dalawa. After noon, hinarap ni Chen Fang yung mga peeps para i-announce na 5 na lang ang slots at siya na raw ang magde-decide kung sinong mga mapipili. Ang unang tinawag ni Chen Fang, si Elder Kanan. Sabi niya, may isang slot para sa kanya kasi solid daw yung connect niya sa kanilang Sword Sect kahit galing pa siya sa Mondo Merchant Guild. Agad-agad nag-thank you si Elder Kuan, habang si Shesh naman, ayun, pa-cute sa isang tabi, bet na bet din kasing makasali. Next na binida ni Chen Fang, si Li Fayo. Kasi daw, isa to sa apat na A-lister ng Norte at super laking sayang daw sa buong kontinente kung matsugi lang siya dito. After noon, sinabi naman ni Chen Fang ang pangalan ni Tang Xin, sabay explain na heir daw to ng isa sa 10 Great Emperor ng kontinente, kaya ayaw niya raw na mag-beast mode ang master nito, pag binaliwala lang nila siya rito.
Habang daldal ng daldal si Chen Feng, biglang sumabat si Elder Zhang, sabi isama rin daw yung young master nilang si Chen Wudi, kahit pa magbayad pa sila ng malaki. G agad si Chen Feng, pero di na raw siya kukuha ng bayad kasi nasa isip na rin naman daw niyang isama si Koya kahit di pa sinasabi, kaso, ayaw ni Chen Wudi na magkaroon ng utang na loob. Kaya babawi na lang daw siya in the future, pag si Chen Feng naman o ang Sword Sect ang nangailangan ng help. Samantala, yung feeling entitled na si Esh at Dan, atat na atat na. Kaya prangkahan niyang sinabi na sa kanya na yung last slot, at wala nang aangal. Bigla namang sumali sa eksena si Elder Ming, tinanong kung pasok pa ba siya sa banga. Isang slot na lang ang bakante. Te, pero bago pa may umuoo, biglang umepal si Shad Danhe na galit na galit. Ang aarte pa niya, kesyo si Shu Danhe at ang tropa niyang Thunderwind Merchant Guild daw ang nagdala kay Xiang Zidian. Kaya wag daw pakialam si Elder Ming sa usapan. Si Chen Feng naman, chillax lang, deadma sa bardagulan ng dalawang boomer. Napatingala na lang siya para panuurin yung bakbakan sa itaas nina Leon Shao at Master Yu. Habang tinitingnan niya yun, naisip niya na ang OG plan niya, ibigay yung huling slot kay Leon Shao kasi bet na bet niya to bilang karibal. Kaso mukhang sa ngayon, parang walang balak si Leon Shao na tapusin ang laban. Kaya yung natitirang spot, ipapasa na lang daw niya sa Tian Yuan Merchant Guild. Kahit sino raw sa kanila, G na G siyang isama at wala raw pwedeng kumontra sa desisyon niya, kaya di na raw siya tatanggap ng ibang suggestions, period. Pero may pa-plot twist, biglang tumanggi si Yun Shang. Sabi niya, as in no way daw na may sasama sa kanila kasi hihintayin daw nila si Leon Shao na bumaba. Hirit pa ni Ding Linger, kung mag-stay daw si Leon Shao dito, dito na rin sila. Kaya yung last slot, sabi nila kay Chen Fang, ipamigay na lang niya sa iba. Grabe, na-shocked si Chen Feng sa sagot ng dalawa, di niya matake na mayroon pa palang ganitong level ng loyalty at solid na tiwala kay Leon Shao, kahit kitang-kita na dehado na yung lodi nila. Napatingin tuloy si Chen Fang kina Silan at Moss. Pero same vibes lang din ang pinapakita nila. Ang reaksyon, kaya di na niya napigilan mapanganga, as in shock to the max.